Mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito, nandito po tayo ngayon sa branch ng Wilcon sa Molino Boulevard sa Cavite. So kami po ngayon ay bibili ng uh, stone cladding para sa aming construction project. So i-update po namin kayo kung magkano ang presyo ngayon ng mga stone cladding uh, na available dito ngayon sa Wilcon. So ang brand na bibilin po namin ngayon na stone cladding ay Stoneworks. So ipapakita ko po sa inyo kung magkano ngayon ang presyo ng stone cladding. So ito po ngayon yung mga naka-display ngayon dito na sample ng uh, stone cladding ni Stoneworks. So ito may price siya na three hundred fifty per piece. So ang size po niyan is uh, fifteen centimeter by sixty centimeter. So ito po yan.
Requesting for S H two.
No. Meron din po siyang per piece.
S H two for inspection, please.
At the same time, meron din po siya na per box. So ayan po. So sa mga interesado dyan na magpakabit ng stone cladding, so ito po ngayon yung price ng uh, stone cladding sa Wilcon. So ayan po. Ito rin. So kasama po natin ngayon si Engineer Alan Juanico ng Juanico Builder. Sir, kaway ka naman daw dyan, sir. Yan, si Engineer Alan ng Juanico Builder. So ito ngayon, bibili nga po kami ng uh, stone cladding para gagamitin do sa aming project dito sa Cavite. So marami naman po siyang mga mapagpipilian. Kaya lang po yung sa amin, si client po kasi yung nagpumili nun. So yung gusto niya, yun ang hinahanap namin ngayon. Pero update lang namin kayo dito sa kanyang price. So ito may one eight per box. So sa isang box ay naglalaman siya ng seven pieces. So kayo na lang po bahala mag-divide kung uh, magkano po siya per piece, no? Pero kung gusto niyo naman po ng per peraso lang, pwede naman po makabili dito ng per peraso. So ayan po, marami po silang stocks dito. Kaya po dito na, ran, na lang din po kami dumidiretso kasi po minsan kasi sa ibang mga store o sa kabilang mga outlet ay hindi, wala doon yung mga hinahanap namin. Kaya dito kami ngayon pumunta sa Wilcon. So eto, may per piece. Ayan, stone cladding din po siya, no? May three hundred eighty-eight. So ayan, isang ganito yan kalaki. No? Sa mga nakaraang video natin, pinakita na po namin sa inyo na nagkakabit tayo ng stone cladding. So may iba-iba po siyang design. So eto.
Ayan. Stoneworks. Stoneworks. Baka naman. <laughs> So, ayan. Meron din po siyang tig two hundred eighty. So, depende po. Kayo na po ang bahalang mamili kung alin po yung pasok sa inyong budget. At the same time, yung pasok din po sa, sa design na gusto nyo. So, ayan. Meron din po sila dito mga tile adhesive. No? So, yun pa po yung ibang mga stone cladding natin sa kabila. Tapos, meron din po yan dito. Yan. Marami naman po silang design. No, bahala na lang po kayo mamili dito kung kayo ay maghahanap. Ayan po yung iba't ibang mga design. Ito yung, ah, paving blocks. Kadalasan po to sa mga parking area, no? Yan po ang ginagamit. So, ayan, no. So, available din po yan dito. So, ito, marami po silang design. O, ito. Pag ito ginagalaw nyo, lalabas yung ibang mga design. Yan. May design po siya. Tapos, yan po. Dito naman po sa mga ganito, no, per square meter naman po yung kanila. No, per square meter. Kagaya nito, yung ganitong design ay one thousand six hundred per square meter. Yan. Yan, one thousand six hundred fifty naman po yung ganito. Yan, oh. Per square meter po siya, hindi po siya per piece, hindi rin po siya per box, per square meter po. Yan. So, meron din po siya. Yan, may tig one six, may tig one one fifty, ito, per square meter po yan, may tig one two. Bubuksan ulit natin itong isa. Ah. Yan, may iba-iba pa pong mga design. So, ayan po. Yan, one three fifty. Po. Tapos, meron ba yan dito sa loob? So, ayan.
Requesting for Miss Maylene Bergos, Miss Maylene Bergos, courtesy thirty
No. Usong-uso po kasi ito ngayon, lalo sa mga exterior wall natin. Mga design. Yan, medyo maingay nga lang.
Ayan. No, sa mga exterior wall, nakakapagbigay po kasi siya nung ano, uh, nag, naging elegant yung inyong exterior wall once na kinakabitan ng mga stone cladding, lalo na kung magmumukha siyang naturalstone. Ngayon magsasabi, Kuya Jude, bakit parang matte, matte siya, no? Hindi po siya makintab. Ah, ito po kasi, nakaseparate, may binebenta po yan sila na uh, emulsion, no? Or, or sealer. Ginagamitan po yan ng sealer para kumintab. So dito sa kanila available pa rin naman po ito. Ayan. So dito, ganun din. Meron pa rin po yan dito. No, marami po silang design. Ayan. So, ayan. Kaya nga po sinabi ko sa inyo na dito na kami dumiretso sa Wilcon para marami kaming mga makikita na iba pang pwedeng maisuggest sa client kung magkakaroon ng mga next project. So ayan o. Yan po yung mga design. So dito po, yan. Ngayon, kung kayo po ay nagbabalak na magpakabit ng mga stone cladding, ina-advise po namin kayo na pumunta kayo sa malalaking hardware o sa mga depot, no? Para marami kayong choices. So, eto, sa mga uh, gustong mag-ano stucco, yan, meron din yan sila dito. May iba-iba po silang mga finishes ng stucco, no? Ayan. Tapos ito din po. So ito, ayan, meron silang sample. Dito sa side na to, ito ang itsura niya pag wala siyang sealer. Ayan o, without sealer. Pag nalagyan na po siya ng sealer, mas nabubuhay po yung kanyang kulay. So ito, ayan. Yan, kung inyong makikita, oh. Tapos dito din, ganun din. Yan. So, yung sealer na ginagamit dito, ay pwede rin po siyang gamitin doon sa stone cladding na yun. So, ayan po. Tapos, ito po yung iba pa po nilang mga product. Ayan.
Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsama sa ating video. Dalangin namin na ang video pong ito ay nakadulot sa inyo ng kaalaman at inspirasyon sa mga gawaing pang-construction. Sa muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.